Bakit nga ba tila hindi makausad-usad ang Pilipinas? Ito ang madalas na tanong ng bawat ordinaryong Pilipinong naghihirap sa araw-araw, mula sa construction workers sa EDSA hanggang sa mga guro sa mga liblib na probinsya ng bansa. Maraming nagtatrabaho ng sobra-sobra sa oras, nagsasakripisyo, nagbabayanihan, pero bakit parang hindi sapat? Sa videong ito'y ilalatag natin ang mga sampung dahilan kung bakit hindi tuluyang umuunlad ang Pilipinas. Pero higit pa riyan, susubukan nating tuklasin kung may pag-asa pa ba tayong magbago. one. Malalim na katiwalian sa pamahalaan. Hindi na ito bago at hindi na rin nakakagulat. Pero masakit pa rin kung iisipin, kaibigan. Isa tayo sa mga bansang may malalim na problema sa katiwalian sa gobyerno sa mundo. Ang kaban ng bayan na dapat ay para sa mamamayan ay napupunta lang sa bulsa ng iilan. Ang mga proyektong dapat ay makakapagpaginhawa ng buhay ng marami, madalas ay mga nauudlot. Ang pondo para sa mga paaralan, ospital at mga kalsada na ire-redirect sa personal na interes. Normal na raw ang under the table, normal na ang mga kickbacks, kaya't hindi tuloy ramdam ang pagbabago sa mga komunidad. May mga kalsada pa ring hindi maayos, may mga classroom pa ding walang sapat na upuan at ilang mga kagamitan. Salat pa rin ang mga gamot sa mga barangay health centers. Paano tayo uusad kung ang sistemang dapat gumagabay ay mismong hadlang sa pag-unlad? two. Kakulangan sa disiplina ng mga mamamayan. Oo, tama kaibigan. Hindi lang ang gobyerno ang may pagkukulang o laging sinisisi. Tayo rin mismo bilang mga mamamayan ay may malaking papel na ginagampanan sa kinahihinatnan ng ating bayan. Minsan napakaliit lang ng hinihingi, halimbawa ay ang simpleng pagtawid sa tamang tawiran, magtapon ng basura sa tamang lugar o basurahan, ang huwag mag-counterflow, ang tumigil sa mga pedestrian lane pag may mga taong papatawid. Pero napakahirap para sa karamihan ang sundin ng mga ito. Napaka-basic pa lang ng mga yan, kaibigan, paano pa kaya sa mas malalaking mga bagay? Pansin mo rin ba na napakahirap tumawid sa karamihang mga pedestrian lanes dahil walang habas sa pagpapatakbo ang mga motorista o mga sasakyan? Sa ibang bansa hindi na kailangan ng bantay para sundin ang mga batas. Dito sa atin, minsan kailangan mo pa ng mga tanod, mga C C T Vs o dahil lang sa takot sa multa para lang sumunod. Ang tunay na disiplina, hindi dapat bunga ng takot. Dapat ito ay kusang galing sa ating inisyatiba kung ano ang nararapat. Sa konsensya at pagiging makatao. Kung gusto nating umunlad bilang bansa, kailangan nating magsimula sa ating mga sarili.
Three. Edukasyong kailangan ng malalim na reforma. Pumapasok ang mga bata araw-araw, may mga guro naman, may silid-aralan, pero sapat ba ang mga ito? Sa maraming mga lugar, ang mga estudyante ay nag-aaral sa ilalim ng mga sira-sirang bubong, walang sapat na upuan, kulang sa libro at walang akses sa internet. Paano sila matututo sa ganitong kalagayan? At kapag nakapagtapos naman, madalas hindi tugma ang natutunan nila sa pangangailangan ng merkado. May diploma pero walang trabaho. O kung meron man, hindi sapat ang sahod para mabuhay ng maayos. Ang edukasyon natin ay kailangang hindi lang para makapasa sa exam, kundi para hubugin ang isang batang mamamayan na may malawak na pag-iisip, may disiplina, may malasakit sa kapwa, at may kakayahang tumayo sa sariling mga paa. Four. Kawalan ng pagkakaisa at watak-watak na lipunan. Isa sa pinakamalaking hadlang sa tunay na pag-unlad ay ang kawalan ng pagkakaisa. Iisa lang ang bansa natin, iisa ang lahi, pero bakit tila magkakahiwalay tayong lahat? May dilawan, may pulahan, may berde o pink, may makakaliwa, may makakanan. At sa gitna ng lahat ng ito, ang mga ordinaryong Pilipino ang naiipit. Imbes na magkaisa para sa isang layunin, nagkakanya-kanya tayo. Nagpapadala sa mga kulay-kulay, sa iba't ibang partido, sa iba-ibang paniniwala. Hindi masamang magkakaiba-iba ng pananaw, pero kung ang pagkakaibang ito ay nauuwi sa siraan, sa pangungutya, sa pagbagsak ng kapwa Pilipino, walang respeto sa mga pinuno, walang tunay na progreso ang bansa. Hindi ba pwedeng magkasundo naman ang lahat ng mga Pilipino para sa pagbabago at layunin ng pag-unlad ng bansa? Napakasakit isipin pero ito ang realidad, kaibigan. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagkakaisa. Five. Politika ng personalidad, hindi plataporma. Sa tuwing eleksyon, paulit-ulit lang ang tugtog o kwento. Magarang campaign jingles, poster sa bawat poste, mga pangakong hindi na mabilang. Pero bakit ganon? Bakit tila walang pagbabago? Dahil hindi plataporma ang pinagbabasehan ng boto, kundi personalidad, kasikatan, apelyido. Pinipili natin ang mga kandidato hindi dahil sa kanyang kakayahan, kundi dahil sa artista siya o kilala ang pamilya o viral ang TikTok niya. Kung ganito tayo pumili o bumoto, huwag na tayong magtaka kung bakit ganitong uri ng mga pamumuno na nakukuha natin. Gawin na nating halimbawa ang mga bawat probinsya o bayan-bayan, kaibigan. Six. Kakulangan ng trabaho at laganap na underemployment. Araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang naghahanap ng disente at stable na trabaho. Ang iba ay overqualified sa trabaho nila at ang iba naman ay underpaid. Kaya't maraming umaalis ng bansa para makahanap ng mas magandang oportunidad.
Sa ibang mga bansa sila nakakapagtaguyod ng kanilang mga pamilya dahil dito daw ay kulang ang oportunidad. Ang Pilipinas tila naging training ground ng mga manggagawang bihasa para sa ibang mga bansa. Mga magagaling na engineers, mga dalubhasang mga doctors, nurse at iba pa na sana ay mismong sa bayan natin naninilbihan. Walang masama sa pagiging O F Ws, kaibigan. Sila nga ang tinaguriang bagong bayani. Pero sana dumating ang panahon na hindi na kailangan pang lumayo para lang umangat. seven. Kalikasan na napabayaan at nagbubunga ng sakuna. Tuwing may mga bagyo, binabaha tayo. Tuwing tag-ulan, may mga landslides. At tuwing may sakuna, palaging surprise ang response na parang hindi natin alam na darating ito. Ang ugat, kawalan ng long-term plan, kawalan ng respeto sa kalikasan. Pinutol ang mga puno, sinira ang mga kabundukan, tinabunan ng mga ilog, at ngayon, ang kalikasan ay bumabawi. Kailan tayo matututo na ang pag-unlad ay hindi dapat kapalit ng kalikasan? eight. Kolonyal na kaisipan at labis na paghanga sa mga dayuhan. Masarap ang imported, mas astig ang mga foreign brands, mas cool ang Hollywood o K-pop. Pero sa sobrang paghanga natin sa mga banyaga, nakakalimutan na natin ang sarili nating kultura. Tingnan mo ang mga produkto sa palengke, kapag gawang Pinoy, kulang sa tiwala. Kapag imported, mataas agad ang presyo. Saan napunta ang pagmamalasakit natin sa sariling atin? Bakit tila ba mas bilib tayo sa gawa ng iba kaysa sa sarili nating mga produkto? nine. Hindi binibigyang halaga ang siyensya, teknolohiya at inobasyon. Maraming Pilipinong matatalino, may mga potensyal, may mga talento, nakakapanalo ng international science competitions, nakakagawa ng sariling imbensyon, may kakayahang tumapat sa mga innovators sa buong mundo. Pero anong nangyari sa kanila? Pagbalik nila sa bansa, wala silang suporta, walang pondo, walang platform. Sayang, hindi tayo kulang sa galing, kulang lang sa pagkakataon. Kung mabigyan lang sila ng sapat na pansin at oportunidad, baka tayo pa ang maging susunod na tech hub sa Asia. ten. Crab mentality at inggitan sa lipunan. Kapag may umaangat, asahan mo may hihila pababa. Kapag may progreso, may mambabatikos. Kapag may nagtatagumpay, may magsasabing, swerte lang naman yan. Sa halip na magsuportahan, tayo-tayo ang nagsisiraan at naghihilahan pababa. Pero paano nga ba uusad ang bayan kung bawat isa sa atin ay naghihilahan pababa? Hindi ba mas maganda kung tulungan nating itulak pataas ang isa't isa? Ang tunay na pag-unlad ay hindi kompetisyon, isa itong sabayang pag-angat at pagtutulungan.
Oo, malalim na ang mga sugat ng ating lipunan. Pero bawat sugat pwedeng gamutin, bawat problema ay may solusyon. At ang pagbabago, hindi lang dapat manggaling sa taas. Dapat ito'y magsimula sa mga sarili natin. Sa iyo, sa akin, sa ating lahat. Kung naniniwala ka na kaya pang ayusin ang Pilipinas, ibahagi mo naman ang videong ito at baka sakaling maliwanagan pa ang karamihan. Magkomento tayo, makilahok. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang contents. Hanggang sa muli, kaibigan.